Okay guys, uh, good afternoon sa inyo lahat. Uh, nandito ngayon si Papa Lon sa highway dito sa Bayan Sang Pila, Laguna. Uh, dito naman tayo namasyal para ipakita naman natin sa inyo yung pila rito. Yung kanilang plaza, pupunta tayo doon. Ngayon, uh, nandito lang tayo sa highway. Ayan, papuntang, papuntang Santa Cruz, Laguna. Ngayon tatawid tayo dito para mapakita natin sa inyo yung logo rito. Ayan, papuntang Maynila na to mga guys, yung nilalakaran natin ngayon. Ayan. Ayan yung mga papuntang Santa Cruz, papuntang Maynila. Ayan. Ayan mga guys, ito yung Pansang Pila oh. Kanilang arko, ayan, maganda. Ngayon, uh, maglalakad tayo dito papunta doon sa highway, ah, sa plaza nila. Kasi nandito tayo sa highway, ayan oh. At maglalakad-lakad tayo dito. Ayan. Malapit na atang piyesta rito, may mga nakasabit na. Ayan yung kanilang mga plaza, ayan. Lakad-lakad muna si Papa Lon dito. Dito naman nakarating si Papa Lon sa Pila, Laguna. Ayan. Malapit na atang kapiyastahan dito kasi may mga naghahanda na sila sa mga barteritas. Ano tawag dito? Sa Tagalog, hindi ko alam. Ayan. Ayan. Lakad-lakad muna tayo rito. Ito guys, pag diniretso natin to ay mga papuntang uh, plaza. Ngayon, dito muna tayo. Madadaanan natin dito yung kanilang public market. Kasi nandito tayo sa highway, papasok doon sa looban. Medyo makuan dito, malayo-layo din yung lalakarin natin. Pero okay lang kasi uh, para naman sa inyo to, para may update kayo ni Papa Lon na nandito naman sa Laguna, si Papa Lon sa Bayan Sang Pila, Laguna. Ayan. Yan yung mga jeep na tradisyon. Ayan mga guys, uh, ito yung kanilang public market. Kaya lang hindi tayo na lang papasok dyan. Uh, didiretso na lang tayo dun sa kung kasi uh, ginagawa man dyan. Ito, sarado nga dito. Ngayon, uh, didiretso na lang tayo dun sa plaza, sa may simbahan, para ipakita natin sa inyo. Ayan, ang kanilang, kanilang uh, public market.
Yan, yung fried chicken. Yung mga guys, ah, naglalakad tayo rito. Medyo malayo-layo kasi. Kaya mahirap din maglakad pag uh, malayo-layo. Pero okay lang ha. Titiisin lang natin to para may pakita natin sa inyo yung kagandahan sa Pila Laguna. Dito, dito tayo para mas maganda. Pero uh, kakaliwa tayo dyan sa dulo mga guys, para malapit ng uh, paglakad natin. Kasi kung doon diretso pa tayo, layo. Doon pa tayo sa dulo. Kung tayo dito, pagka kumaliwa tayo, tumbok na natin kaagad yung plaza. Ayan. Ayan, dito tayo kasi uh, kumaliwa tayo rito mga guys. Ayan. Ito, tumbok na to kasi papuntang plaza na. Kasi kung doon naman tayo sa kabila, ang lakas ng music. Kasi may mobile sound doon. Ngayon dito tayo maglakad para mas maganda. Matabang yung bu sabaw sa buko na binili ko. Parang tubig. Gawa nga sa kanya sa yelo. Ayan mga guys, oh. Ah, nandito na tayo sa likuran ng munisipyo. Ayan na yung plaza. Ito yung extension sa munisipyo. Ayan. Yan, napakaganda oh. Ang dami din mga kwan sila rito, yung street foods nila, yung mga kinakainan. Ang dami din. Ayan.
Yan o. Eh mga guys, ah, ganda pala rito ngayon. Ah, gumagawa sila ng yung ating bayani, Doctor Jose Rizal. Ayan. Ayan mga guys, ah, gumagawa pala sila ng mga parol dito. Ayan, naka-ready na yung mga decoration nila. Ayan ah, napakaganda kasi ah, Berman na tas- kasi tayo, kaya gano'n na, naghahanda na sila sa kanilang mga uh, kuwan dito, yung mga decoration. Ayan. Marami. Ayan, ito napakaganda to. Alam mo mga guys, parang nasa, kung alam nyo lang yung benteng pera. Napakagandang munisipyo. Kung mapapansin nyo. Ayan, maglakad-lakad lang tayo rito para pakita natin, ikot-ikot tayo dito. Kasi mga ilang araw na lang to, malapit na rin matapos ng kanilang mga uh, malaking Christmas tree.
Shout out, boss.
O, shout out ang pangalan.
Shout out po. Leo Abad.
Yo Mariano Nuevo.
Ayun.
Thank you po, thank you.
Okay. Sa PAPA LON Vlogs.
Tama. Ano po?
PAPA LON Vlogs.
Papalon.
Oh, Vlogs. Oo. Ayun mga guys, it dito, uh, mayroon dito tubig na bukal. Uh, wala, makikita na kayo sa YouTube. Sa PAPA LON Vlogs. Ayan.
Kaya pag sumikat po kayo, balato.
Okay, sikat na nga. Ayun mga guys, ito mapapansin nyo. Ito, uh, kinukunan pala ng inumin yan dito. Kaya lang yung isa tinuro ako doon sa mga taga rito na nakilala ko, doon banda yon, kaya lang hindi ko lang alam puntahan. Ito, ayan yung tubig oh. Napakalinaw yan guys. Uh, kinukunan ng inumin doon ng mga kababayan din natin dito. Kasi ito bukal pala, hindi, hindi nawasa. Kaya maganda. Ngayon, ikot-ikot tayo rito para maipakita natin sa inyo. Ayan. Ito maganda oh, nilagyan nila sa uh, sandalan. Ayan. Ito, wini-welding. Maganda kasi ah, nagkaroon ng sandalan yung upuan. Meron siyang grills na tinatawag. Ayan.
Ah, ano pangalan? Oh, shout out na. Ano pangalan? Ano pangalan?
Joshua po, tsaka Carlo.
Ayan, shout out sa inyo dalawa ha. Ayan. Makikita nyo yan sa Papa Lon Vlogs.
Sige po.
Hmm. Oh, thank you. Eh mga guys, ito makikita nyo naman. Kaya lang nandiyan pa yung mga basura kasi hindi, hindi nila nilagay sa tamang lalagyan. Ayan, yung mga kamaganda. Kasi nagkaroon ng uh, sandalan yung upuan nila rito, maganda. At magkakaroon din siguro ng mga decoration yan dito para uh, para pailaw sa gabi. Kasi eh, nandun na sa dulo yung uh, ginagawa nilang Christmas tree. Tapos yung mga pailaw. Ayan yung uh, simbahan na pinakalumang simbahan din dito sa uh, Laguna. Oo. Masasali yan. Oo. Ano pangalan mo?
Asyong!
Ayan, shout out kay Asyong. Ano?
Mo, Asyong, Asyong.
Shout out kay Asyong. Ayan.
Yun, yun, si Totoy Golem.
Ba, Totoy Golem ha. <laughs> Sa Asyong pala. Asyong sa kasi Totoy Golem. Magkasama. <laughs> Himala yung dalawa magkasama. <laughs> Ayan mga guys, oh, tingnan mo mga guys yung uh, view rito sa ating uh, pasang simbahan.
Uy, silver!
Napakaganda. Ayan.
Tara kayo magdasal.
Ayan mga guys. Hindi ko alam kung para saan yan dito kasi mayroong mga ano, mga tubular kasi ito na fabricated ko na. Hindi ko lang alam kung para sa ano yan. Ito naman yung Christmas tree nila na malaki. Ayan. Makita natin sa inyo.
Hindi lang. Iba ano, hindi kagaya nung dati. Ulit lang.
Napakaganda na rito pagka natapos ito mga guys. Tingnan, puro ilaw yan ito makikita nyo. Babalikan natin yan dito guys pagka kan. Ayan.
Ulit lang, no.
Ayan mga guys, ito pa. Ayan din yung mga kadugtong oh. Ang ganda tingnan. Ayan mga guys, uh, dito tayo. Pakita natin sa inyo yung mga street foods nila rito. Ayan, bilib ka talaga yung munisipyo nito dito guys. Kasi yung kanilang munisipyo rito, yung parang pera sa lumang twenty. Ang ganda ng munisipyo nila. Ayan oh. Napakaganda.
Ang ganda ng porma ng munisipyo kasi parang ano, yung sinaunang simbahan, ah, bahay. Yan, saka makikita mo rito yung mga sinaunang bahay na gawa lang sa kahoy. Ayan, ito yung mga street foods nila rito. Ayan, dito tayo maglakad-lakad para makita mo. Kaya na makita ninyo. Kasi dito napakarami dito ng mga lumang bahay din dito na mga sinaunang bahay. Gawa sa kahoy. Katulad yan doon sa kabila mga guys. Mamaya pakita natin yan doon sa inyo yung mga lumang bahay doon. Na sinauna, parang alam kung alam niyo baga yung sa Vigan. Ganun ang style dito sa bahay nila. Yung mga gawa sa kahoy. Mga sinauna. Ayan, kung ma mapapansin nyo, ang ganda ng tanawin dito. Okay guys, uh, pupunta naman tayo doon sa kabila. Ayan mga guys, oh, kung mapapansin nyo yung mga bahay dyan, ito yung parang sa Vigan style na mga lumang bahay, yung mga tawag dito, yung mga gawa sa kahoy. Ayan. Magaganda. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan. Tapos ngayon ako naman ay mag-aabang na rin ng aking masasakyan dito. E, uwi na rin sa aking dapat uwian. <laughs> Medyo hapon kasi uh, pinuntahan ko rito para may update ko kayo rito sa pansang uh, Pila Laguna. Ayan oh. Ayan. Uh, mga napakagandang mga view. Ayan. Diyan ako mangha talaga sa tawag dito yung uh, City Hall nila rito na napakalaki. Yung parang uh, pera, uh, buy ano, yung, yung nasa twenty ang pera. Okay guys, putulin ko na to at maraming salamat sa lahat ng aking mga subscriber. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!